Ayan mga par, may bago na naman ako natuklasan na laro, na laro dito na Plants versus Brainrots. So ang gagawin mo dito sa mga Plants versus Brainrots ay kailangan may plant ka, itatanim mo. Kung may size potion ka, pwede mo itanim, lagyan mo ng tubig, lalaki yan. Tapos, pag riot naman, dadami yung mga kalaban. Ayun o, gaya akin o, dumami. Ayan mga par, yung sinasabi ko. So dito pa lang, dumadami na oh, aray ko ah. Aray ko. So yun. Kamustahin nyo naman ako, namiss ko mag-vlog eh. Kaya di mo na ako kasi nakapag-vlog kasi may shooting kami dun sa ano. Sa, basta. Basta may shooting ako dun. Kaya di mo, kaya di ako makakapag-upload ng ano. May shooting kami dun eh. Sa ano. Hindi ko alam kung ano pangalan. Abangan nyo na lang kung ano shoot, sino shooting namin dun sa ano. Patay agad oh. Pam, pam, pam. Aray ko. <clears throat> Baldo. Tignan nyo, Baldo. Tignan nyo. Dalawang King Lemon. twenty Dragon Fruit. ten Eggplant. Dalawang Cocotam. fifteen Tomatrio. Apat Mister Carrot. Watermelon, thirty-eight. Strawberry, thirty-eight. Star Fruit, dalawa. Carnival Plant, seventeen. Pumpkin, ten. Bombino, ten. Ay, three. Cactus, one sixty-eight. Mango, two. thirty-five. Grape, thirty-three. Sunflower. Puto. Paldo. Paldo four. Ruby. Ay, may bago na naman boss, oh. So, sa mga nagtatanong sa akin, sa kung mahihina pa lang, bibigyan ko ng Dragon Cannelloni. Ayun, oh, ay, sa dra. D, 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 d. Sa mga mahina pa lang, bibigyan ko ng Dragon Cannelloni sa susunod na live ko dito sa cellphone. Hindi pa ako makaka-live kasi ilan pa lang yung nagfa-follow. Follow niyo naman ako sa TikTok. Siyempre, ano, di ba? Ano, makaka-live? Hindi pa ako mamimigay ng Dragon Cannelloni ko. Mag-like na kayo. Mag- mag-follow na kayo. Para wala, marami na follow ko. Ayan, sa TikTok. Tapos, isubs nyo ako dun ha. Kung sino makakasub sa akin, bibigyan ko ng Dragon Cannelloni. Kasi dami na nakasub sa akin eh.
Tsaka ano, kung sino man may gusto na ano, ng mga brain rot na ganito, malaking L, six seven. Tignan mo, marami akong six seven, oh. Hmm, pang six seven. Ang laki pa na ito, magma pa. Oh. Ang laki, di ba, paldo? Parang may admin abuse ah. <coughs> Sorry. <coughs> May mga par. Grabe, paldo. Tayo natin. So nga pala, papakita ko pala sa yung event notify. Kung kailan admin abuse. December six, Saturday. Admin abuse on. Join us for an epic update in admin abuse on Saturday. Sa Sabado pa, may pasok pa tayo nun. May pasok pa tayo nun, par. Aray ka. Complete. Paldo! Makuha natin sana ano. Size potion. Claim and restart river. O season thirty-five ka na. Yan, tinatapos ko yung Riot Potion para titigil lang sa paglalaro. Ay na po, tapos na po ang Riot Potion. Tapos na ang ating Riot Potion. Yeah, so, sa mga nagustuhan nyo ba yung laro ko? Na Plants versus. Brainrots at pinakita ko na sa inyo ang event notify. Ano kaya sa susunod na event? Yung ano ba, admin war? Or di ko alam eh. Sana admin war, no? Nga pala! Bago ako umalis. Dito nga pala, no? Aray ka, laki ng kokotang ko. So nga pala, may secret dyan, no? May meow dyan. So, okay, sa mga nagustuhan, huwag niyo kalimutan i-like tong video to, ah. Bye-bye.